Good morning, good morning mga Kings. Magdi-deliver tayo ngayon ng napakagandang produkto, ang KING TUT. Grabe. So ayan, pinagkakaguluhan yan at subok na ng marami. Ako mismo personally, nasubukan ko ang KING TUT. Napakaganda pala nito sa health, at the same time sa energy level, sa endurance. Every time na nagra-ride ako, nagmumotor ako, iba yung energy level ko. Walang kapagod-pagod. Tsaka nakakatuwa dito, nakakagandang lalaki din to. Ayan oh, grabe oh, tingnan nyo po oh. Talaga namang dagdag points, pogi points to, no? At nakakapagpalakas pa daw, sabi nga niya, number 1 palagi, no? And ayan, tinan mo naman, talaga namang nakakagandang lalaki, oh. Imaginein mo, oh. Oh, ayan, oh. So, talagang napakaganda nitong produkto na to, nakakatulong sa health natin, at the same time, nakakapagpalakas, at may mga health benefits. So, subukan na natin mga king, mga utol, mga big bro, mga idol. Ayan, si sir, grabe, no? Talaga namang gusto nilang masubukan kasi napakagandang produkto na nakakatulong siya for sexual appetite, at the same time for energy and endurance. Kaya mga king, subukan na po natin ang produkto na to. Click nyo na po yung yellow basket at mag-order na po tayo para matry nyo.